Simula sa buwang ito, magkakahiwalay na ang budget natin, sabi ng asawa. Mabuti, payapa namang sumagot ang asawa. Matagal na siyang handa sa ganitong pagbabago. Pero handa ba talaga siya? Bago tayo magpatuloy, isulat ninyo sa comment kung saang bansa kayo nanonood nito at siguraduhin ding nakasubscribe kayo sa channel dahil araw-araw akong nagbabahagi ng mga kawili-wiling kwento sa buhay. Magandang pakikinig. Ang amoy ng bagong lutong manok na may halamang gulay ay pumupuno sa kusina na lumilikha ng mainit na kapaligiran. Maingat na inilabas ni Maria ang inihaw na manok mula sa oven, ang paboritong ulam ni Juan na iniluluto niya tuwing Biyernes sa loob ng labing walong taon ng kanilang pagsasama. Naririnig sa kusina ang magandang tunog ng mga plato, habang ang kanilang labing pitong taong gulang na anak na si Katrina ay naghahanda ng hapag. Mabilis na inaayos ang mga kubyertos. Hapunan na, anunsyo ni Maria habang inilalagay ang mainit na piraso ng manok sa mga plato. Sa pintuan lumitaw si Juan na may kakaibang ngiti na bahagyang tense sa mukha. Agad itong napansin ni Maria. Ang mga tao ng pagsasama ay nagturo sa kanya kung paano basahin ang emosyon ng asawa at ang ganitong tingin ay agad niyang nakilala. Karaniwan ay ganyan ang hitsura niya kapag may mahalagang sasabihin siya, hindi sigurado kung paano tatanggapin. Ang bango naman, sabi ni Juan habang nauupo sa kanyang upuan. Sumunod si Katrina na nagkukunwaring abala sa cellphone pero lihim na nakikinig sa usapan. Pakinggan mo, mahal, sinimulan ni Juan habang maingat na humihiwa ng makatas na manok at sinubo ito ng may kasiyahan. Naisip ko, kailangan nating baguhin ang family budget natin. Tahimik na naupo si Maria sa upuan, bagamat may kirot sa dibdib niya dahil sa hunch ng kaba. Ganun ba? Sabi niya, pinipilit ang kalmado. Pinunasan ni Juan ang bibig ng napkin, halatang nasisiyahan sa sandali. Simula sa buwang ito, magkakahiwalay na ang budget. Lahat ay kalkulado ko na at napagdesisyonan kong mas patas ito. Bawat isa ay gagastos lamang sa kanyang kinita. Parang nag-aanunsyo siya ng magandang balita na dapat ay pupuri. Napatingin si Katrina mula sa cellphone at tinitigan ang ama. Hindi ka naman nagtatrabaho, di ba? Kaya makatwiran kung magbibigay ako sa iyo ng fixed amount para sa bahay at ako ang magmamay-ari ng sarili kong pera, patuloy ni Juan, hindi napapansin ang reaksyon ng anak. Tahimik na humiwa si Maria ng maliit na piraso ng manok, ngumuya ito na parang nag-iisip. Naghari ang tensyon sa kusina. Mabuti, payapa niyang sabi. Halos mabilaukan si Juan. Inasahan niyang luha, away o galit, pero patuloy lang siyang kumain ng asawa na parang ordinaryong usapan sa book club. Mabuti lang, ulit niya gulong-gulo. Ano ang gusto mong marinig? Tanong ni Maria, itinataas ang mga mata. Hindi ba't napagdesisyonan mo na? Biglang humagikgik si Katrina pero mabilis na tinakpan ang bibig, nagkunwaring umuubo. Oo naman, bulong ni Juan, nakakaramdam ng kakaibang alala. Tapos na tayo rito. Tumango si Maria.
By the way, extra special ang manok ngayon. Paano ba yan? Lumingon siya sa anak at nagsimulang mag-usap tungkol sa eskwela para bang tapos na ang issue. Tinitigan ni Juan ang asawa ng may pagtataka. May bagay sa reaksyon niya na nakakabalaho pero hindi niya maunawaan. Ngumiti si Maria habang nakikinig sa kwento ng anak tungkol sa chemistry class, bagamat ang maliit na kunot sa noo niya ang nagbubunyag ng kanyang pagkabalisa. Kung gusto niya ng hiwalay na budget, bibigyan ko siya. Ang Lunes ng umaga ay nagsimula ng iba para kay Juan. Binuksan niya ang cabinet sa kusina at abot ang paborito niyang mamahaling Italian coffee na may malalim na aroma at kaunting kapaitan, pero wala ito sa usual na pwesto. Maria! Sigaw niya, sumisilip sa kwarto. Nasaan ang kape ko? Ah, oo, sagot ng kalmadong boses ng asawa. Hindi ko binili. May separate budget na tayo, di ba? At masyadong mahal ang coffee mo. Natigilan si Juan, nakakaramdam ng discomfort. Walang sarkasmo o galit sa tono niya, puro negosyo lang na kawalang interes. Narinig niya itong kumakanta habang naghahanda sa Pilates class na muling sinimulan. Sige, bulong niya, bibili na lang ako sa daan, pero simula pa lang iyon. Sa gabi ng araw na iyon, binuksan niya ang ref at puro gulay, gatas at ilang container na may label ni Katrina ang nakita. Nasaan? Simula niya. Puno ang aming side, wala ang sayo. Sagot ni Maria nang walang pakialam, hindi man itinataas ang mata mula sa libro. Kami ni Katrina ang bumili para sa amin. Kinabukasan, ubos ang shampoo, then ang shaving gel. Sa Huwebes, napansin niyang mababa ang gasolina sa sasakyan at ang bill para sa kuryente ay sa pangalan niya lang. Pakinggan mo, hindi na nakapagpigil siya sa Biyernes ng umaga habang naghahanda si Maria sa paglabas. Demo ba to? Huminto siya sa pintuan, inaayos ang bagong shawl. Napansin ni Juan na sa mga nakaraang araw, extra groomed ang asawa. Demo? Ulit niya ng may tunay na gulat. Hindi naman. Sinusunod ko lang ang bagong financial rules natin. Bawat isa sa kanyang kinita, hindi ako nagtatrabaho gaya ng sinabi mo. May fixed amount lang ako na ibinigay mo para sa bahay. Pero palagi mo namang natigilan siya napagtanto kung gaano karaming bagay ang itinuring niyang granted. Palagi kong binibili ang groceries, nagbabayad ng bills, nagpapagasolina sa sasakyan mo. Oo, mahal pero noong common budget pa tayo. Lumitaw si Katrina sa hallway, ready na sa school. Ma, huwag kalimutan, after class pupunta tayo sa cafe. Sabi niya ng innocent, halos hindi titingin sa ama. Siyempre, anak, hinaplos ni Maria ang balikat niya. May inilaan ako para sa mga small joys natin. Umalis sila, iniwan si Juan sa katahimikan. Dahan-dahang lumingon siya sa ref at nakita ang note. Kaliwang side, Mama at Katrina. Kanan, Papa.
Nakatayo siya ron, nakakaramdam ng lungkot at discomfort sa bahay na ito sa unang pagkakataon pagkatapos ng matagal na panahon. Baka nagbago isip ni Maria, naisip niya, pero hindi, bank call iyon. Mahal na kliyente, paalala sa pagbabayad ng utilities. Pinisil niya ang phone at huminga ng malalim. Mukhang mali ang plano niya. Muling huminga ng malalim si Juan at binuksan ang ref. Puro walang laman ang shelves. Kailangang pumunta sa grocery, gasolinahan, bilhin ang coffee at shampoo. Biglang napahaba ang listahan. Okay lang, sinusubukan niya lang ako, naisip niya. Babalik din sa normal. Pero deep inside, may uneasy feeling. Babalik ba talaga? Mahirap ang araw na yon. Na-traffic siya sa umaga, nabigo ang important deal sa trabaho, at biglang kanselado ang meeting ng key client. Sumakit ang ulo, gutom ang tiyan, sandwich lang ang nakain sa cafe. Mag-order ako ng masarap, desisyon niya habang umaalis sa parking. Pizza o sushi. Binuksan ang delivery app at natigilan sa balance ng card. Kagabi pa nag-full tank, mahal iyon. Bumili ng groceries, kailan pa naging ganito kamahal? Magbayad ng bills, palaging marami. Mula sa amount na inilaan para sa sarili, halos ikatlong lang ang natira. Sige, bulong niya, checking ang ibang card. May savings naman, nawala nung binili ang bagong phone buwan na nakaraan, relo, at bar with friends. Kailangang umuwi. Siguro may makakain doon. Tahimik ang bahay pero may amoy ng baked goods. Napansin niya, empanada with repolyo, paborito niya. Gutom na gutom siya. Maria, tawag niya sa kusina. Sa table, may plato ng golden empanada pero may note. Para sa amin ni Katrina, sa'yo sa right side ng ref. Binuksan niya, sa side niya, half-eaten sandwich at ketchup bottle lang. Pumasok si Katrina na may tsaa. Pa, wag masyadong malakas ang pinto, sabi niya. Nagpapahinga si Mama after workout. Tumango siya sa plato. Gawa ni Mama yan. Nagkibit balikat si Katrina. Sorry pero para sa amin to. Ikaw ang gusto ng separate budget. Kalmado niyang kinuha ang empanada at pumunta sa kwarto. Naiwan si Juan, tinitigan ang plato na may amoy ng childhood. Pwede bang mag-dinner together? Sorry mahal, sagot niya mula sa kwarto. Kumain na kami ni Katrina, pagod ako after fitness. Walang makain sa bahay, mahal mag-order, wala nang lakas pumunta sa store. Kinuha ang phone para mag-news, pero low battery message, need payment for internet. Maria, mapuputol ang wifi, sigaw niya. Oo nga, sagot niya. Mobile ko lang ang binabayaran ko na. Sa'yo nakaregister ang home. Nakaupo siya sa dim kitchen, naririnig ang tawa ni Katrina sa kwarto habang kachat ang kaibigan at soft music mula sa bedroom. Mama siguro nagyo-yoga. After half hour, sumuko siya at pumunta sa kwarto. Maria, simula niya ng maingat. Pag-usapan natin ang budget. Siyempre mahal, hindi man itinataas ang mata mula sa tablet. Bukas ko pa gagawin ang monthly expense plan. Kapag nagsimula kang mag-count, maraming nagiging clear. May bagay sa tono niya na pinatahimik siya. Humiga siya sa side niya, tinitigan ang ceiling habang tiktak ang old clock sa kusina. Iyon na palagi niyang plinano palitan.
Ngayon niya na-realize na hindi niya alam kung magkano ang bago. Maulap ang linggo. Nakaupo si Juan sa table, naghahalo ng mamahaling coffee, ubos na ang pera sa huling linggo. Mahirap, walang restaurant lunch, favorite cappuccino, frozen gym membership. Pero ang pinakamasakit ay ang lamig sa pamilya. Pumasok si Maria sa kusina na may bagong loungewear. Saan galing ang pera? May amoy mamahaling perfume. Kailangan nating mag-usap, desidido niyang simula. Oo, umupo siya sa harap, crossed arms. Ito lahat, sabay turo sa kusina. Hindi gumagana, balik na tayo sa dati. Sa dati, itinaas ni Maria ang kilay. Gusto mo uli common budget? Oo, hininga niya, nagkamali ako. Nakakatawa, tumayo siya at lumapit sa window. Ako naman, sa tingin ko tama na ang setup ngayon. Lumingon siya, may bagong spark sa mata. Juan, nung kinasal tayo, akala ko team ang pamilya. Tapos dumating si Katrina, ako ang nanatili sa bahay. Itinuring mo yon as granted. Pero palagi kong pino-provide. Provide? Natawa siya. Hindi mo ba naisip kung bakit laging may pagkain, bayad na internet, gas sa sasakyan, plantsadong shirt mo? Tahimik siya. Alam mo, sabi ni Tita Rosa sampung taon na ang nakakaraan, huwag maging walang sariling pera. Inilabas ni Maria ang envelope mula sa drawer. Nag-save ako muna sa ibinibigay mo, then nag-hobby. Nagbebenta ng burda online, natuto ng manicure. Three years ago, nag-open ng online shop. Napakurap si Juan. May business ka? Oo, mahal. Inilagay niya ang bank statement sa harap niya. Kasing laki ng sweldo mo ang kita ko, hindi ko lang ipinagmamalaki. Pumasok si Katrina, huminto sa pinto. Alam ni Katrina? Tanong ni Juan ng paos. Siyempre, lumapit ang anak sa ina at hinawakan ang kamay. Tinuruan ako ni Mama ng lahat, may sarili akong account at savings. Tinitigan ni Juan ang asawa at anak, parang gumuho ang mundo. Akala niya kontrolado niya, pero matagal nang nawala iyon. Maria, ngumiti siya. Alam mo, hindi na ako yung naive girl noon. Alam ko na ang value ng buhay ko at na-realize ko, tama ka. Mahalaga na bawat isa ay mula sa sariling kita. Biglang naintindihan ni Juan na talagang nagbago ang lahat, pero hindi sa kanyang pabor. Tinitigan niya ang asawa na parang unang beses. Bakit hindi mo sinabi? Tense ang boses niya, nanginginig. Inilagay ni Maria ang papers, folded hands sa table, tinitigan siya ng may ngiti. Ayaw kong sirain ang ilusyon mo ng control. Habang okay sa atin, gumagana. Pero nung nag-decide ka ng separate, ipinakita ko lang kung paano talaga. Nawirduhan siyang tinitigan ang docs, accounts, investments, steady income. Nariyan lahat sa ilalim ng ilong niya pero hindi napansin. At ngayon, pigil niyang tanong. Nag-squint si Maria, parang tinatasa. Ngayon, lumapit siya direct sa mata. Re-revise natin ang terms, pero equal this time. Ang old clock, iyon na plinano niyang palitan. Ang tiktak nito parang pangungutya sa kanyang belief na siya ang head.
Pagkatapos ng tatlong linggo, ang autumn sun ay tamad na sumisilip sa windows ng apartment. Gumuhit ng lights sa bagong clock na nakasabit beside the Lola's old one. Pinilit ni Maria na panatilihin ang luma. Nakaupo si Juan sa table, tinitignan ang family financial plan. Dalawang columns, dalawang equal contributions. Unfamiliar, uncomfortable, pero fair. Pa, lumitaw si Katrina sa pinto. Nakita mo blue notebook ko? May calculations ko ron. Sa living room shelf, automatic sagot niya. By the way, kamusta first investments mo? Lumiwanag ang mata ng anak. Imagine, yung stocks na rec ng mama, tumaas ng labindalawang porsyento. Halos na kumpleto ko na para sa summer design courses. Tumakbo siya at hinimas ni Juan ang balbas niya. Unang beses nagkwento sa kanya si Katrina ng finances niya. Noon ay baka dismiss niya lang sa age labing pito, pero ngayon, alam niyang capable ang women sa family niya. Lumitaw si Maria sa pinto na may shopping bags. Ano iniisip mo? Tanong niya habang nag-unload. Kung gaano karaming hindi ko napansin, nakatira ako with successful businesswoman, hindi ko alam. Ngumiti siya at inilagay sa harap niya ang jar ng favorite coffee. By the way, naisip ko, baka gusto mong sumali sa shop ko. Napatingin siya ng matalim. Gusto mo akong magtrabaho sa iyo? Bakit hindi? Umupo siya beside. Magaling ka sa business, ginamit mo lang sa mali noon. Tinitigan niya ito. May spark sa mata niya, yung dating pumukaw sa kanya. Pero seryoso, equal partnership gaya ng iba pa ngayon. Ngumisi siya at hinawakan ang kamay niya. Alam mo ano natutunan ko sa buhay? Tinitigan siya ni Maria. True love isn't control, it's respect. Hindi one leads at one follows. Kapag both strong at both acknowledge. Naisip ni Juan, noon akala niya role niya ang lead, dependent ang wife. Pero matagal nang independent si Maria, developing, building future. Instead of fighting for power, pwede siyang ally. Sa sandaling iyon, inilabas ni Maria ang envelope mula sa bag. May business plan ako, tignan mo. Kinuha ni Juan, excited strangely. Marami siyang matututunan na sa buhay, hindi hold control kundi balance. True strength sa partnership, hindi domination. Ngumiti siya, binuksan ang envelope. Sige, tignan natin. This time, mas attentive ako sa lahat. Sa labas, ang autumn wind ay nagdadala ng golden leaves sa yard, reminding na changes are inevitable. At this time, for the better. Nagustuhan ninyo ba ang kwentong ito? Isulat sa comments below. Mahalaga sa amin ang opinion ninyo. Salamat sa pakikinig. Hanggang bukas.